Ayan, namimigay.
Ayun.
<laughs> Ito, winner, dami nakuha, oh.
Tatay, wag naging bata.
Ang dami niya nakuha.
Kay Mike yan, malaki.
Ang dami niya nakuha, oh. Oh.
Akin yung malalaki ha.
Ilaw ah.
Sa'yo paubaya ko na sa
Ang dami niya nakuha.
Ayan, bigyan mo kay Mike yan, malaki yan.
inyo iba.
Paro, golden oh, sa'yo yan.
Ang dami nakuha. Oh, binigyan din ako. Wow.
Okay ito. Yan, shirt na ano. Mike, oh. Boxer.
Oh, boxer, oh.
Yan, maganda pa yan.
Karton.
Ang dami, oh.
Karton talaga yan.
Namigay. TV, namigay, oh.
Pang bike niya. Ayoko kay Mike yan, malaki yun.
Pambike. Oh, ano, pambike.
Malaki ah. Quality. Si quality na doon. Si JP, napakalaki na kuha. Parang gusto na yung ano, dumugin yung damit. Nasa kanya lahat.
JP, oh.
Grabe, nakasawa mo, dagdag
Ayan!
Wow, dami.
na ba eh.
Favorite ko yan! Favorite ko yan, oh!
Ah, na, wala na. Kasado na to eh.
Favorite ko yan, oh, mga.
<laughs> Favorite ng favorite.
Nasa iyo na lahat eh.
Oh, mas marami ito, oh.
Are, may hukay. Maganda na dali.
Garage sale.
Para nag-shopping si...
Ito, ganda, oh, garage sale, oh.
Bibili ka sa ukay, 35.
Oh, oh, pwedeng bang pang garage sale yan, brad, ah.
Ay naman, magaganda pa. Magaganda ang ano eh, laman.
Ayun pa, oo. Ayun pa. Puro karton.
Hindi, lagay ko sa ano, hindi, ibenta natin yan sa junk shop, boy.
Tama.
Oo.
Oh, lastig to. Nasa kanya pala lahat ng magaganda. Grabe.
Wala yung ano, nawala yung ano, wala yung, nasaan na yun?
Ang dami na nakuha niyang garage sale, oh.
Yo!
Ang ganda rin yan, boy, oh.
Oh, wow, garage sale, oh.
Hindi, trip ko itong mga to.
Oh!
Maganda.
Oh.
<laughs> Magandang salamat.
Ang bilis eh. Titingnan namin.
Grabe. Ang dami, isang karton yan, ah.
Ito yung quality, oh. Yung tatakol, eh.
Magkano bili mo isa dyan, Brad?
Balinjo, Balino jeans, oh.
Piso lang isa?
Quality.
Ano ba? Ayos.
Magkano bili mo dyan, ha? Pare, magkano bili mo sa ganyan? Ha?
Wala, libre. Oh, tama, oh, kita mo naman yan, boy, yung shirt.
Oh. Magkano piso, piso lang isa yan?
Saktong sakto.
Ha? Piso lang isa? Grabe naman.
Eh, patay ito, tingnan, pakita mo.
Ano tatak? Ano tatak? Ano tatak?
Benz, Benz, Benz. Oh, huh?
Ay, puta bisto. Talaga naman.
Sa ukay lang to, boy. 10 piso lang to, ha.
Ah, nabili mo sa piso?
Oh, 10 piso lang. Tingnan mo naman ang mga tatak, brand.
Ayan, ano tatak? Ano tatak?
Li, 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 li.
Dito lang yan sa Santa Rosa, oh.
Ano tatak?
Li.
Ali.
Tete, tete, hindi ko nakita.
Li.
Yan.
Magkano yan? Piso lang?
Ayun.
Piso?
10.
Piso lang yan?
Ang dami, oh.
Ha?
Quality, oh. Tingnan mo naman yung mga yun.
Saan ibibinta yan? Saan ibibinta?
Maganda.
Ha? Anong tatak?
Ayun oh.
Anong tatak? Laguna, no?
Ay, yun yung hingi mo sa akin kanina eh.
Ayan o, may pipili pa o.
Ganda ba?
Pagbintahan mo, pagbintahan mo. Piso lang isa niya, piso lang.
Yan, boy.
Ganda pala ng mga...
Are, are, baka gusto niya.
<laughs> Magkano po yan? O, 50 centavos lang. 50.
Kay JP na lang ito magaganda eh.
Favorite.
Parang namamalingki,
Ayun oh.
Bata talaga.
parang
Napakasipag.
<laughs>
Wow.
ukay-ukay ka na, Brad, ah.
Napakasipag talaga mag-uukay ng batang to.
Wow. Wow daw, eh, wow.
Talaga naman.
Quality lahat eh. Tama-tama lang to kasi wala na akong damit eh.
Tribal oh.
Nakakuha sa Magic Box.
Ito, ito mga.
Ang ganda ng tribal oh. Ah, kinuha.
Ang dami.
Okay, ayos na.
Ang dami. Ito pa oh.
Naka-live ka, JP. Tanga, akala mo.
Ang dami.
<laughs> Hindi ka naka-live? Naka-live ka.
Ayun oh, dami oh.
Okay, ko yan mamaya.
Ang dami oh. Ba, nakakuha rin pala si Mike.
Lato.
Laruan ng babae ko.
Bro, dami mo nakuha.
Wala. Saan banda?
Ah. Ano to?
Dito sa tatlong ano.
Ayo.
<laughs> Ito, pati yung isa.
Pati medyas.
Saan tatlo? Wala man tatlo yun.
Pati medyas na.
Pati medyas na isa, eh, kinuha mo pa. Grabe talaga.
Matindi.
Eh, tinlapit lang ko na ito.
Ito share to. Share.
Tanggol. <laughs>
<laughs>
Ah, wala live yun.